Maupo ka, kuya. Anong alam mong driban?
Like four wheels, ma'am. Like multi-cab like this car.
Multicab. So matagal na nagmamaneho.
Yes, ma'am.
Uy, bakit ngayon ka lang kukuha ng lisensya? Ha? Walang budget.
Walang budget, ma'am.
Walang budget. Pero pag nahuli gani tayo, mangutang malagi tayo para pambayad, ha? O, sige. Hallelujah. Kukuha na. Ah, nag-study ka na kay may exam tayo ngayon. O, gusto mo ng tip? Pwede. O, sige, eto isa, ha? Sa defensive driving tayo. Okay? Ang tanong, ang gasolinang natapon sa kalsada ay mapanganib sa letter A, mga sasakyan. Letter B, mga bus. Letter C, mga nakamotorsiklo. Shoutout po muna tayo kay Ranby Ravina, taga Sampaloc, Quezon, kay Mylene Malana Libunao ng San Antonio, Ramon, Isabela, kay Rosel Yanza ng Antipolo City, at kay Asmawi M. Mimbala ng Davao City.
Letter C, ma'am. Nakamotor.
Nakamotor. So, kapag may nakita tayong oil slick sa unahan, dapat mag dahan-dahan na. Slow down. Hindi kay, okay, bagong palit ng tire ko. Go. Ah? O, go nga. Go. Dire-diretso sa ospital. Buyag.